Good morning everyone! Happy Friday po! Ayan, naku, kalat na kalat ang aking kusina at ang aking husband ay nagluto. Tingnan po natin kung anong niluto niya. Bago po ang lahat, kumusta po kayo? Tunay pong napakalamig ngayon. Ngayon po ay minus 33. Pero 41 po ang kanyang wind chill. Ay, malamig po. Ayan, tingnan natin kung ano pong niluto ni aking hubby.
Ayan, tingnan nga natin. At nako, ayan, mukhang ginataan to. Ayan, ako. My favorite kalabasa. Oh, ginataan nga ang lulutuin ng aking asawa. Oh, di ba? May kalabasa, may sitaw. Ay, nako. Tiyak na masarap to. Sipag talaga ng aking hubby. Basta po mga paglulutong ganyan, ay ang asawa ko po yan. 100%. Kasi siya yung parating nagluluto, siya yung ano, yan, kapangpangan kasi. Oh, ako, mukhang masarap to ah. Mapapasabak na naman si Inday. Kaya tumataba eh. Masarap magluto ang aking asawa. Ayan. Kalabasa, sitaw, talong. Ako. Sarap niyan. Masarap. Ay, nako. Ano kayang ano nito? Mga ilang minuto pa to, hubby. Gutom na si Inday. Talagang nagbabawas ako ng kanin eh mukhang mas marami makakain kong rice ngayon. Talagang masarap ito. Ayan, tingnan yung aking kusina, halong-halo. Basta ito, ayan oh. Oh. Basta ang aking asawa nagluto, ay okay lang. Basta lagi siyang magluto. Ako tagalinis, ayan. Ayan na, tilapia. Oh, diba? Tilapia at mukhang pinaghalo niya, tilapia at bangus. Kaya pala. Ayan. Kaya pala kanina, may naaamoy ako, nagprito siya ng tilapia at bangus. Oh, tamang-tama yan. Sarap naman yan. Ayan. Siya, kayo na po ang bahala. Panoorin nyo na lang po ito. At tunay na maglalaway kayo. O, tingnan ninyo. Di po ba? O. Mukhang malalaki ang hiwa. Ayan. Nilagyan na niya ng gulay. Pechay. O. May pechay pa. Mahilig kasi ang asawa ko talaga sa mga gulay. Ayan. O, diba?
<laughs> Sige, paikot ka paikot dyan. Oh. Yan. Nagbabawas din siya ng rice, kaya maraming gulay. Gulay at isda, ayan. Yan yung mga ano namin ngayon. Pero paminsan-minsan eh, nagra-rice pa rin ako. Hindi ko mapigil tulad niyan, ginataan. So, masarap yan sa kanin. So, kahit isang tasa, kakain ako ngayon. Ayan. Ako. Talaga naman. Sariwang gulay. Maganda po yan sa katawan. Ang sariwang gulay. Ayan. Oh, di ba? Tatakpan niya ng aking asawa.
Ayan. Anong kanyang niluto? Ayan, ginataan. Ginataang tilapia. Naku, tamang-tama ito. Ginataang tilapia. Ayan. Nagkukuluan pa. Talong. Ay, naku, napakasarap niyan. Paano ka ba papayat dito? Kain na lang tayo ng kain at napakalamig. Masarap pong kumain pag malamig. Ano po? Ayan. Siya ay may ampalaya pa. Ampalaya, ayan. Lalagyan ng itlog. Ayan. Ayan. Tingnan po natin ang labas. Kung ano bang ano. Talagang napakalamig. Ayan. Tahimik naman po. Tahimik naman po dyan sa labas. Pero sobrang lamig naman dyan sa labas. Tunay naman. Ayan po, ay napakalamig. Kanina nga po ay hinatid ng asawa ko si Bunso. Sila ay nagsasakyan at sabi ko sa asawa ko, gumising ka, kami sana ilalakad. Sabi ko, gumising ka at ihatid mo naman si Utoy at kaawa-awa. At napakalamig, ibiruin nyo po ay minus 33. Pero ang wind chill po niya ay nasa 41. Ay napakalamig. Kaya sabi ko, gising at ihatid mo naman si Utoy. Hindi kami makakalakad. Ay di inihatid po. Ay sobrang lamig. Eh mamaya eh susunduin uli. Ayan po ang labas. Napakalamig po. Ayan, bababa daw po ang aking asawa at kanyang i-charge ang sasakyan. At sobrang lamig po. Baka po mamaya ay hindi mag-start. So, ayun po, kanya muna pong
Ang lamig.
i-charge para pag umalis kami mamaya ay dire-diretso. Eh, baka hindi rin po kami sasama at sobrang lamig. Baka siya lang po ang magsusundo sa mga bata at napakalamig po.
Ay, tunay. Eh, kailangan din daw pong palitan ng battery namin kasi 18 degree, hanggang 18 degree lang daw po yung battery. Kaya, sina-charge niya ng ganyan. Kaya sa isang araw, pag medyo maganda ang panahon, magkamba siya ng battery. Baka makamura siya kapag may nakita siya. Ay, ayan nga po, o, china-charge niya. Kasi po, mahihirapan siya mag-start. Baka mamaya tumawag pa siya ng CAA. Although, member naman po siya, eh, mas maganda na po yung ano. At nang dire-diretso ang kanyang alis, walang abala. Ayan, china-charge na po niya. Ayan. Hello po. Ayan. Magluto muna tayo ng ampalaya. Ayan. Luto po tayo ng ampalaya habang gusto ko sanang sunduin si DJ. Ako na lang ang susundo. Sabi naman ni Gary, siya na lang daw at malamig. Sabi po ng asawa ko, eh, siya na lang. Tingnan po natin maya-maya. 3:15 pa naman po ang labas nila. So, siya na daw po ang susundo at napakalamig. Hindi, magluto muna po tayo. At habang hinihintay natin. Ayan. Luto na ang ating ampalaya. Hindi po ba? Ay, napakasarap niya sa kanin. Tapos may tuyo. Ay, ayos. O, di ba? Sarap na yan. Iniiga-iga ko lang at siya. Okay na. Tayo naman ay lalarga para sunduin si DJ. Tara na. Siya, tapos na po ito. Okay, tara po, samahan niyo po ako sa pagsundo kay DJ. Ayan, magluto po tayo ng sweet potato. Para po siyang pancake, but sweet potato and harina, butter, and egg. Masarap po yan ngayong taglamig. Samahan niyo po ako. Tara at magluto tayo.
Dahil po sa malamig na panahon, ayan, nagluto po ako ng sweet potato, tapos harina, butter, ayan, para meron po kaming gugugutin ngayong gabi. Ayan, masarap po yan sa kape. Pag upo naming mag-asawa, eh, may kakainin kami. Pero hindi po siya mahilig eh. Halos ako lang po yung mahilig sa ganyan. Yung mga bata, tumitikim-tikim lang. Yan po yung sweet potato. Kesa masisira po, ginadgad ko at konting harina, butter, isang itlog, eh siya. Ayos na po. Panama na po mamaya yan. Ay siya, ako po'y magpapaalam na sa inyo. Good night everyone. At salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi, lalo po sa mga taga dito sa Alberta, sa Edmonton, at ang sobrang lamig po. Diyan po sa Pilipinas, ingat po kayo. God bless everyone. Doon po sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe naman po kayo. Malaking tulong po yon. Thank you and God bless everyone. Thank you.